Magandang araw po. Samahan niyo po akong mamili ng mga pang-prize ko po bukas sa mga estudyante ko po. May mga nag-donate po na candies. May nag-donate po na cash din sa mga magulang po. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa kanila. At dinagdagan ko na lang po ng konti yung mga binili ko pong mga candies po para sa mga estudyante ko. So, madalang lang po itong mangyari. Isang beses lang po sa isang taon na magkaroon po ng Christmas party ang mga bata. Kahapon nga po, napakasaya po ng mga bata nung sinabi kong Christmas party na po nila. Sabi po nila sa akin, isusuot daw po nila yung kanilang magandang damit. Nag-order na lang po ng pagkain sa isang sikat na fast food. Kaya hindi na po kami magluluto. So, hihintayin lang po namin sila bukas kapag oras na po ng merienda po ng mga bata sa kanilang Christmas party. Ayun po, malapit na po akong matapos mamili ng mga candies. Pero dinagdagan ko pa rin po para po mas lalong sumaya po yung mga bata dahil alam naman po natin kapag ang mga bata marami po nakikitang mga candies, nagiging masaya po sila. Yan, pinipili ko po yung mga gusto po nila para pag nirepack ko po, makikita ko po yung mga candies na ilalagay ko po doon sa plastic. Malapit na po akong matapos. Yan, mga Jelly Ace po yan. Nasa bahay na po ako. Ayan po yung mga pinamili ko pong mga candies po para sa mga bata. Yan po ay worth 1,000 plus. Kasama na po dyan yung mga iba pong nag-donate po ng candies. Nilapag ko na po sa sahig dahil maya-maya po ng konti, ire-repack na po namin. At nung kinagabihan po, ayan po, ako po'y nagre-repack na. Hindi ko po alam kung matatapos po ako ng maaga dahil napagod na po ang aking kamay at mga likod. So, nagpatulong na po ako sa aking mga naging estudyante, mga kapitbahay po namin dito. Inumpisahan ko po ng alas 6:30 ng gabi. Magna 9 o'clock na po, hindi pa po ako natatapos kaya nagpatulong na po ako sa mga naging estudyante ko po. So ako po ay lubos na nagpapasalamat sa kanila sa pagtulong po nila sa akin sa pagre-repack po ng mga candies para po sa mga estudyante ko po bukas. Masayang masaya po ako dahil may tumulong po sa akin.
Nire-repack ko po yung mga candies. So, nilagay ko po, kung hindi po 7 pieces, 8 pieces po bawat plastic. Yan po, nagluto po kami ng konting spaghetti para sa amin pong merienda. Sa sobrang dami po ng mga candies na aking binili, talagang hindi ko po kakayaning mag-isa. Kung ako lang po, baka abutin po ako ng umaga bago ko po matapos ang pagre-repack po ng mga candies. Siguradong bukas po, yung mga estudyante ko, magiging masaya po sila sa amin pong Christmas party. Ayan po, nakikita po yung cellphone, nagvi-video. Si tatay po pala ang may hawak ng cellphone. Siya po yung nagvi-video sa amin. Yan po, tinitignan ko po kung ano pa po ang pwedeng i-repack para po agad na po kaming matapos sa amin pong ginagawa. At ayan po, karami po ang amin pong nirepack na candy. Mga candies po. Nilagay ko na lang muna po sa lapag ng aming pong bahay. At ayan na po ang Christmas party po namin. Hindi na po ako nag-print ng amin pong tar papel. So nilagay ko na lang po sa PowerPoint. At ayan po ang aking mga estudyante na napakasaya po ngayong araw ng kanilang Christmas party. Yung mga iba wala pa po, pero ayan na po. Naka-ready na po yung mga candies na pang-prize po para po sa kanila. At dumating na po ang McDo, ibinigay ko na po sa kanila. Yan po ang kanilang merienda. So darating po mamaya yung isang character po ng McDo. Hindi ko po alam, si Grimace po yata. Yan po ang akin pong Merry Christmas. At ayan po ang aking mga estudyante na masayang masaya ngayong araw na ito. Naway napasaya ko po sila sa munting celebration po namin ng Christmas party. Ayan po yung mga binigay po nilang mga regalo sa akin. Papakita ko po isa-isa. Yan po yung mga regalo ng mga bata po sa akin. Ako po'y lubos na nagpapasalamat po sa kanila sa mga regalong ibinigay po nila sa akin. At yan po, patapos na po. Hintay lang natin si Grimace. At ayan na po siya. Yan na po yung pinaka-last na selebrasyon ng aming Christmas party ngayong araw na ito. Naway naging masaya po ang pagdiriwang po namin ng Christmas party. Yan, lalo na po, binisita po kami ni Grimace, kung hindi po ako nagkakamali. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang. Mabuhay po tayong lahat.